Gusto nyo ba ng kakaibang water o adventure ngayong summer? Bakit hindi nyo subukang mag-dive sa dagat ng Malapascua Island sa Cebu, kung saan malapitan ninyo makikita ang mga pating? Kakaiba nga ito. Itong balitang hatid ni Micaela Papa.
Sa Malapascua Island sa hilaga ng Cebu, maaaring makakita ng pating araw-araw. At hindi lang yan basta-basta pating dahil ang matatagpuan doon, mga thresher shark, uri ng pating na nanganganib ng maging extinct. May oras ang scuba diving para sa kakaibang shark encounter na ito. Bago pa sumikat ang araw, dapat handa na ang mga diver na pumunta sa cleaning station kung saan inaasahang bumisita ang mga pating na ito araw-araw. Monad Shoal ang tawag sa Sunken Island sa Malapascua, kung saan kadalasang nakikita ang mga thresher shark. May haba sila ng 5 hanggang 6 na metro at kilala sa kanilang mahahabang buntot. Pero hindi lang thresher sharks ang makikita sa Malapascua dahil maging white tip sharks, suki na rin doon. Ilang white tip sharks pa nga ang inabutan ng grupo ng divers na ito na nagpapahinga sa loob ng isang kuweba. Bagamat hindi maituturing na agresibo ang mga pating sa Malapascua, hindi pa rin basta-basta pwedeng mag-dive doon. Kailangan munang certified diver ka at dapat may kasamang dive master. 1,300 pesos ang bayad sa dive master, kasama na ang renta sa diving gear. Micaela Papa, GMA News.